Yo, what's up sa inyong lahat, mga kaparing? By the way, I'm Mr. Realitics from Pasig City. I'm a Gen Z vlogger at ngayon pag-usapan po natin ito. Yeah, we're not surprised, no, at all kasi yeah, wala eh, nasanay na po tayo na yung mga ganitong klaseng leader po ay napaparangalan, nakakatanggap po ng maraming mga awards. And later ay itatakil po natin yan one by one. Yung iba pang mga awards na natanggap po ng dalawang ito na pag-uusapan natin. Siyempre, no, alam niyo na po kung sino ang tinutukoy ko, which is sina Mayor Leni Robredo at Mayor Vico Sotto. Ito po, but before that, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Local Chief Executives Mayor Leni Robredo of Naga City and Mayor Vico Sotto of Pasig City were among the personalities recognized as Makabata Stars in 2025 Anak TV Seal Awards. Yan, if I'm not mistaken po the Anak TV Seal is awarded to TV shows and online, voted by parents and professionals as child-friendly and child-sensitive and relevant to Anak TV advocacy. So kumbaga parang lumalabas po dito ay talagang pinili po, no, they po sina Mayor Vico Sotto, binoto po sila ng mga professionals and mga parents, no, as yun nga po, quote-unquote, as child-friendly, which is hindi naman po nakakapagtaka kasi gawa nga po ng malapit po talaga sa puso ng mga kabataan, ng mga bata, itong dalawa na ito, no, based po sa kanilang mga pinaglalaban, sa kanilang background, sa kanilang mga advocacy. As I said nga po, as I said earlier, na we're not surprised at all na makatanggap ng mga award, no, ang dalawang po ito kasi yun nga po, marami na pong award na naibigay sa kanila, 'di ba? Sa lungsod kung na kanilang pinamumunuan. Unahin na po natin si Mayor Vico Sotto. Hindi lamang po from local, hindi lamang po, 'di ba, pang local kung hindi pang international. Ilang beses na po siyang naitanghal o nabigyan ng award sa labas po ng ating bansa. Gaya nga po ng Anti-Corruption Champion, napabilang po ang Pasig City sa among top performer cities, no, around the world. So napabilang po tayo sa top 50 yung Pasig City at syempre napabilang po si Mayor Vico bilang one of the best mayors, no, <laughs> sa ating bansa. While si Mayor Leni Robredo naman po ay ilang beses na rin po siyang nabigyan po ng award. So marami na po eh. Mula nung siya ay Vice President pa lamang. Kasi nga po itong si Mayor Leni Robredo kasi nga po itong si Mayor Leni Robredo ay isang transparency at hindi magnanakaw, 'di ba? Wala po siyang bahid ng korupsyon. Nung siya ay naging VP, wala po siyang confidential funds and so on. At ngayon, eto po talaga, nagustuhan po talaga ng marami sa ginagawa ngayon ni Mayor Leni Robredo sa Naga City. Yun nga po yung naglungsad po sila mga kaparing ng isang app kung saan yung mga taga-Naga Pag meron silang reklamo, pag meron silang nais isumbong, pag meron silang nais ipaayos, ay ipopost na lamang po nila, no? Doon sa app na yon. And then, the government will respond immediately. Yun po yung kagandahan din dito. And then, ito meron pa akong report na nakita last time na binabalak po ng Naga City LGU, syempre, sa pamumuno ni Mayor Leni Robredo na maglunsad po ng isang artificial intelligence plan, I guess, ganun, I guess intelligence plan, no? Para po sa kanilang lungsod, diba? Para po, I guess, para sa mga proyekto, parang if I'm not mistaken po. Nakikita po natin dito kay Mayor Leni Robredo na napaka innovative po niya, no, sa mga ganyang bagay. Kumbaga gusto niya na hindi lamang po transparency, gusto niya makisabay ang Naga City, no, sa agham teknolohiya, diba? Kumbaga, syempre ang trend ngayon yung mga AI, artificial. So gusto ni Mayor Leni Robredo makisabay, no, sa trend para naman sa ikakaunlad ng Naga City, which is hindi rin po siya nailalayo kay Mayor Vico Sotto. I guess some of you guys, no, kilala na po si Mayor Vico Sotto, kung anong klaseng leader po siya. Pero one thing na similarity po ng dalawa ay transparency, good governance, at syempre hindi po sila magnanakaw. Yan po yung kagandahan sa kanilang dalawa. Pero <laughs> yun nga po, again, ang similarity rin po nila, pareho po silang nagdeklara na hindi na po tatakbo sa 2028. Si Mayor Vico po ay hindi na tatakbo sa kahit anumang posisyon sa 2028, kumbaga pahinga muna. Si Mayor Leni Robredo naman po ay hindi na tatakbo sa pinakamataas na posisyon at mananatili daw siya sa Naga City. Pero naalala ko lang yung sinabi ni Mayor Leni Robredo during campaign, no, kina Senator Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Walang 2028 kung walang 2025. So, yeah, something fishy mga kaparing, no? Parang may kakaiba. Hindi kaya strategy lamang po ito ni Mayor Leni Robredo para hindi siya batikusin, siraan ng siraan ng mga, alam nyo na, ng mga ayaw sa kanya, ng mga itinuturing po siyang threat, no, sa kanilang plano o sa kanilang hangad na makuha muli ang posisyon ng bansa, di ba? Dahil ako, mga kaparing, naniniwala ako na si Mayor Leni Robredo po ay tatakbo sa 2028. Hindi pa tapos ang laban, di ba? Hindi pa tapos ang laban, may pag-asa pa tayo. May pag-asa pa na maipatupad ang transparency, good governance, at syempre matanggal ang political dynasty. At sinong susi? Yung mga katulad ni Mayor Vico Sotto, Mayor Leni Robredo, Senator Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Bam Aquino. Itong mga tao and so on. Itong mga taong ito, ano po ba yung pinaglalaban nila? Transparency.
Good governance. At isa pa, pag-abolish po sa political dynasty, which is napakalaking problema po ng ating bansa, ang political dynasty. And sana ma-abolish na po yan, no? So, kung magbabasa po tayo ng mga komento po dito, magagalit po ang mga DDS niyan. <laughs> Wait nyo lang. Mandorobo Star Awards, sure na si Sara doon. <laughs> Grabe ah. Kakampings moves for 2028. Yep. Nasa si VP Sayad. Dora the Explorer. Ay, grabe naman. Aga pa para sa 2028. Mind conditioning agad. Nako. Ayun na naman tayo mga kapwa ko DDS eh. Hindi ba natin matanggap na yung mga leader gaya po ni VP na yung mga leader na gaya po ni VP, former VP Leni Robredo at ni na Mayor Vico Sotto and so on, ay normal lang po na makakatanggap ng award. They deserve it, no? Kasi, yeah, alam naman po natin, no? Maging honest po tayo. Okay, maging transparency po tayo. Marami po kasing sinasangkutan si VP Sara. Isa na nga po dyan yung confidential funds niya, di ba? Si Mayor Leni Robredo po, nung siya ay VP, wala pong confidential. Wala po, as in transparency po siya. At alam naman po natin na si Mayor Leni Robredo po ay hindi gaya ni VP Sara na, yeah, masakit man pero ito yung katotohanan na pa-travel-travel kung saan-saan. Although sinasabi naman po ni VP Sara na nagta-travel siya para kamustahin yung mga kapwa Pilipino. Pero ang problema po kasi, pumupunta siya sa iba't ibang mga bansa at kinakausap niya yung mga kapwa natin Pilipino doon, pero sinisiraan naman niya yung gobyerno natin dito sa Pilipinas. Na kumbaga, nais niya na bumagsak ang ating gobyerno. Yun po ang problema doon. My future president and vice president. Yan po yung tinatawag nating The Avengers <laughs> comeback. Kaso mukhang malabo po ata sa ngayon. Mukhang malabo pa pero may pag-asa pa. Congrats my President Leni Robredo. Yes, the future of the future. Leni Vico na talaga yan. Liko. 'Di ba yung tambal? Ang ganda, ang cute po ng tambalan, no, kung sakali. Leni for President, Vico for Vice. Short for Leko. <laughs> Leko. O kaya Vini, 'di ba? Vico and Leni. Vini, kumbaga Vini. Medyo okay din, Vini o kaya Leko. O kaya Nico. Nico, Leko, Vini, etc. Whatever you want. Basta mga ganyang tambalan. Maganda sana, no? Pero yun nga po, sa ngayon kasi mukhang malabo pa. Bukod sa hindi pa masyadong qualified sa age. Age po hindi sa total na qualification ng isang tao. Kasi kung qualification, background, eh, qualified na qualified po sina Mayor Vico Sotto.
Pero si Mayor Leni po talaga yung pwede sana tumakbo muli, kaso yun nga po mukhang malabo pa sa ngayon kasi sinabi niya magfo-focus muna siya sa Naga City. Yun lamang po mga kaparing, don't forget to like and subscribe. Bye!